Pero si Maharlika po ngayon ng pinakamainit, no, na vlogger. Sa kanya lahat nakatutok ang spotlight. Ayan, welcome back dito sa Day Enrica YouTube channel. At uh, well, mabilis lang po to, no? Ating po pag-uusapan ngayon ang mga nangyayari na naman, no, sa ating bansa. At pag-uusapan po natin, alam ko inaabangan nyo si Maharlika. Siya po ang ating pag-uusapan, no? <laughs> At uh, unahin ko na po, no, sa pag, ano, mention sa mga comments po na nabasa natin, no. Nakakatawa po talaga yung mga comments, no. Kasi yung iba, yung isa, sinasabi, ano daw, bayaran daw ako <laughs> ni Maharlika. Wala eh. Walang logic eh. Kala ko ba, ano, uh, baon sa utang sa mga credit cards, no? Si Maharlika, di ba yan ang ginamit dati? <laughs> Tapos ngayon, may kakayanan pala siyang magbayad. Kala ko ba bayaran siya ni ganito? Bayaran siya ni ganyan. Bakit ngayon, sinasabi nyo, binabayaran ako? <laughs> Alam nyo, kung tayo po'y tumatanggap ng bayad, eh, hindi po tayo mapapadpad sa ibang bansa upang maghanap buhay. Ano? Naghahanap buhay po tayo. At ito pong ating ginagawa, eh, sinabi ko naman na sa inyo, I'm tired of watching kung sino-sino man ang mga vlogger-vlogger dyan, no? Eh, kaya ako, gumagawa ako ng sarili ko. At uh, yun na nga, nandyan yung ating dumadaming taga-subaybay, ano po. At uh, I believe yung marami dyan, mga taga-palangga, no, ni Maharlika, no? At uh, sinasabi ko nga sa inyo, no, na ako'y nananatiling Pilipino, of course, na sumusuporta sa gobyerno, no? At ang uh, isa pang sinasabi ko sa inyo, I'm not taking side of anyone sa mga vloggers. I used to, no? Pero naramdaman ko na, na bilang follower, nagamit lang ako. Kaya I'm not taking sides anymore. Kaya bagkus, tinatapi ko sila. Hindi lang si Maharlika, si Banat By. Pero si Maharlika po ngayon ng pinakamainit, no, na vlogger. Sa kanya lahat nakatutok ang spotlight. Kaya pansin nyo si Banat By. Oh, siya na yung sumasagot eh. Tila siya na yung sumasagot sa mga katanungan ni Mike Abe. Ilan na ang sumubok na banggain siya, no? Tiklop! Di ba? Yan na nga, si Thinking Pinoy, sinabihan niya. May mga credit cards daw na utang. Which is sumablay. Kasi nga, mas dumami pa ang naniwala kay uh, Maharlika, no? Tapos ito pang sumunod. Yung isa pang vlogger, sinusundan ko rin dati yon. O anong ginam, ano naman ang ano niya?
Mga kaso naman, sasampahan ng kaso, ganyan. At uh, panay interview na may ano, na di umano'y uh, posible na itong dakpin, no? Arestuhin, parang gano'n, no? Yung narinig ko sa kanya noon. At uh, ito na nga, yung isa, si Mike Abe na, no? At ang uh, humaharap, no? Daming mga humaharap na vlogger dito kay Maharlika. Walang, walang ano eh, walang kamatch. Sabi ko sa inyo, siya ngayon ang pinakamainit na vlogger ngayon, no? Sangayon din po yan, no, sa sinabi ni uh, Attorney Harry Roque, no? Dahil napakarami niya pong taga-suporta o, o followers. Tignan nyo, ilang YouTube na ang tinake down or na take down. Ilang YouTube channel, YouTube ba nasabi ko kanina, Facebook page ang na-take down. Pati na mga YouTube niya, pati yung malaking account niya, yung Maharlika. Ngayon, ano yung gamit niya? Yung Boljak, di ba? Na dumadami ng dumadami ang followers at yung nanonood, hundred thousand pataas. No? At ang uh, alam ko, marami sa inyo taga-suporta ni Maharlika. No? Kaya, kaya tuloy itong mga ano, galit sa kanya. Pagkakamalian po tayo. Kala niya, sinusuportahan ko si Maharlika. Eh siya po kasi nagpapakita ng ano eh. Siya po yung parang may sense ngayon eh. 'Di ba? Of all, kung sino-sino, parang mga kabote, naglabasan ng mga vlogger-vlogger na yan. That, no, I will not follow you anymore, guys, no? Hindi. Kasi nga, wala eh. Nabanggit ko na kanina ang dahilan, di ba? So, nag-aanalisin na lang po tayo, no? At, uh, kaya yun din ang gawin nyo. Yun ang pinopromote ko dito, na maging ano po kayo, maging, ah, uh, tawag dito, pag-aralan nyo yung mga tao na yung mga nagsasalita na yan. Kung ano sila, kung, pa, kung talagang katotohanan sila dahil ako pa. So, yun. No? Kaya natatawa ko yata tayo na pa-vlog, no? <laughs> At, uh, kayo, ano sa tingin nyo? Comment lang kayo, no? Di naman po bawal mag-comment, no? Open forum tayo dito, ano? At uh, interesante lang talaga na i-topic siya, no? Dahil nakita nyo naman ng dami response pag siya ang ating topic, ano? Kaya, yun. At yun nga sinasabi nila, no? Ito pa matinding comment na ano daw, ganito. May kaso na naman. Ang kaso, dinadala sa husgado yan. Di ba? Dinadala dun yan. Kung totoo yan, well, bahala ang husgadong sumuri sa mga ebidensya, no? Hindi ko saan saan nilalabas ang ebidensya. Dalhin yan sa, ano, may proper forum para dyan, di ba? Eh, Ganun eh. Kaya yun po ang mga kaganapan dyan. At tayo, tinatapik na natin dito, nagko-komento po tayo, no? Sa mga nagko-comment ng ganyan, naiintindihan ko naman kayo. Eh, basa ko na yan. <laughs> Okay lang. Bago ko po ito pinasok, expected ko na yan, no? At uh, ganyan talaga. Nasa malayang pamamahayag po tayo ng mga ano. Kaya free kayo, comment lang kayo dyan. So yun lamang po, no, ang ating topic ngayon. At uh, magkakaroon pala ng, or nagkaroon na pala ng hearing, mabilis na pag-usapan po natin sa West Philippine Sea. Ayan, kung saan po dumalo sa hearing ang mga dating magkakasama sa gabinete ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, no, na si Executive Secretary, no, former Executive or E S na si uh, Salvador Medialdea, no, Attorney Salvador, si uh, itong si Esperon, no, at ito pong si uh, Lorenzana. Yan, mga retired ano yan, no, military ang mga yan. At uh, sinasabi nga nila, or sinabi po ni E S, no, former E S, na yan palang gentleman's agreement na yan, no, na sinasabi nila, talagang wala, walang ganyang uh, agreement, no. Kasi nga, sinasabi niya lawyer ang Pangulo, kaya, kaya hindi siya pwedeng pumasok sa mga ganyan. Ang sinasabing, yung nabanggit din ni Roque, no, na naimbitahan din sa susunod na hearing, is yung magpapadala lang po ng mga supplies, mga pagkain, ganyan. Pero yung mga construction at mga repairs, hindi talaga yan kasama. No, panahon pa raw po yan ni dating Pangulong Noynoy, ano po. At uh, kaya nga iniimbitahan din ito pong si uh, dating Defense Secretary Voltaire Gazmin para ano yan yan. Bagamat sinabi po ni Esperon, no, or ni Lorenzana, dating Defense Secretary natin, na hindi yan uh, na i-turn over sa kanya na may ganyan ng agreement. Well, hindi po talaga yan kasi nga ako sa pananaw ko lang, hindi talaga yan ano eh, nararapat yung ganyang usapan na yan eh, di ba? I mean, pwede naman yan siguro, pero hindi talaga as ano, yung talagang dokumentado, no? Sa tingin ko lang, ano, sa tingin ko lang. Tapos yun nga, magkakaroon ng lawyer dyan, expert na magiging resource person, at yan nga po si Harry Roque. Kaya abangan nyo po yan. At uh, yun na nga, para matuldugan na yan, yung mga, kasi ang, ang, ang kamay tinuturo sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no? So abangan po natin yan. At ang uh, komento ko lang dyan, nabanggit ni E S na dating kay sa panahon pa pala ni ano yan, ni PNoy, no? So uh, kailangan pa siguro dyan patunayan talaga, no? At aabangan natin dyan itong si dating uh, Secretary Gazmin. At yan po ang kasalukuyan nangyayari, no? At uh, yun lamang po muna ang ating naging topic sa ngayon at magkita-kita tayo sa mga susunod pang topic dito sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat sa inyong panonood.